Ka ba?
Meron. Ang laki. Okay. Ay, kabayo.
Tanda naman yan, Boss D.
Tanda nga, yan ang magagawa. Matanda.
Oh, queen kiray, ah.
Okay na. Ako na matanda.
Kaya nga, etchos lang yun, no?
Ang kabayo.
Tanda naman yun, Boss D.
Ang panyapaw na.
O, kabayo. Kabayong barag.
Sapaw naman si Boss D, no?
Kabayo. Kunin mo na. Kunin mo na, boy.
Sayang bunot eh.
Wala nang sapaw.
Ang sapawan ko ito, oh. <laughs> Paparinig ka eh.
Mamadali ko ang sumapaw.
Yi?
Dapat pa yun.
Hintay mo sana. Melba de la Cuesta, hello.
Oh, yes.
Eh, nagpapa-cute. Sapaw ka pa, ah.
Huwag na. Trayo.
<laughs> Kuya Miss Helen, walang ganon.
Okay.
Josephine Lastra, shoutout sa'yo.
Ay, naigipang hindi ko na, eh, kinuha ko yung ano, yung cheese, oh. Wala na. Ay, tres-tres pa.
Dos. Eh, gusto. Pampaganda.
Wala nang sapaw.
Patawa ko, boss. Kinuha mo pa eh.
Wala nang ayaw
Sa roti ka. Ayan tuloy. Ayan tuloy. Tatlo alas pa.
Ala, Tres na lang ako.
Bayad na naman. Kahit pala i-draw ko, talo din ako.
60, baby. Come to mama.
May pa nag-tres ako, di ako nagtinapon yung jack. Nagpataas sana ako.
<laughs> Nahuli ka, Boss D. Pinagtiyagaan ko nga yung jack eh. Kahit alam kong may pwedeng isapaw eh.
Ito to.
True yan. Kaya hinintay ko talaga, Mr. Roland Spike. Diba? Sabi nga nila, pag may tiyaga,
Ay, may pala nag-bet na ako.
May sinigang.
13 na lang.
Sarap. Cut na, Boss D. Ika ba?
Meron. Laki. Okay. Ay, kabayo.
Tanda naman yan, Boss D.
Tanda nga, eh. Ano magagawa? Matanda.
Oh, queen kiray, ah.
Okay na. Ako na matanda.
Kaya nga, etchos lang yun, no?
Kabayo.
Tanda naman yan, Boss D.
Yung panyapaw na.
O, kabayo. Kabayong barag.
Sapaw naman si Boss D, no?
Kabayo. Kunin mo na. Kunin mo na, boy.
Sayang bunot eh.
Wala nang sapaw.
Ang sapawan ko na to. Paparinig ka eh.
Mamadali ko ang sumapaw.
Yi?
Dapat ba yun?
Hintay mo sana. Melba de la Cuesta, hello.
Oh, yes.
Eh, nagpapa-cute. Sapaw ka pa, ah.
Huwag na. Trayo.
<laughs> Kuya Miss Helen, walang ganon.
Okay.
Josephine Lastra, shoutout sa'yo.
Ay, naigi pang hindi ko na, eh, kinuha ko yung ano, yung cheese, oh. Wala na. Ay, tres-tres pa.
Dos. Eh, gusto. Pampaganda.
Wala nang sapaw.
Patawa mo, boss. Kinuha mo pa eh.
Wala nang ayaw
Sarote ka. Ayan tuloy. Ayan tuloy. Tatlo alas pa.
Ala, Tres na lang ako.
Bayad na naman. Kahit pala draw ko, talo din ako.
60, baby. Come to mama.
May pa nag-tres ako, di ako nagtinapon yung jack.
Nagpataas sana ako.
<laughs> Nahuli ka, Boss D. Pinagtiyagaan ko nga yung jack eh. Kahit alam kong may pwedeng isapaw eh.
Ito po.
True yan. Kaya hinintay ko talaga, Mr. Roland Spike. Diba? Sabi nga nila, pag may tiyaga,
Ay, may pala nag-bet na ako.
May sinigang.
13 na lang.
Sarap. Cut na, Boss D.
Ba?
Ba't tres yung tinapon? Ba't ganun? Wala nang sapaw.
Karen Libre La Plana, shout out from Tarlac. Tahimik lang po kami ngayon, hindi kami malungkot.
Malungkot. Uy, salamat.
Tinapon ko na para hindi na masapo.
Wala eh. Wala pang <laughs> pambayad. Talagang ganyan.
<laughs> Pinatos eh.
Isa masunog eh.
<laughs> Oh, kwatro, Kiray.
Ikaw na. Draw
Sabi ko na eh,
Eh, draw na.
Susunog si Kiray. Sana 15.
Fight! Sa'yo hits eh.
Ay, 20.
Takot ka ba, Boss D?
Ayoko, 20 pa eh.
<laughs> Tama yan, John D. May Lopez. True yan. Kahit hindi ka kumain, maganda ka.
Ay, magkano?
30.
30?
Oo, gumaganda si Kiray ah.
Oo, ako, oo. Yung cards ko, di ko lang alam.
Wow, gusto-gusto talaga nilang kahit mahirap kami, maganda.
Ito pala yun.
Kasi pagandahin na lang natin. Jenny Mendiola, hello. Shout out po kay Elvis Castro.
<laughs> Sige, magtapang-tapangan ka.
Sige na, Boss D.
Yes.
Kaya mo yan, Boss D. Huwag mong pinapahina.
15, 17, laban.
True yan.
Oo.
10. 14 na lang, oo.
Eh?
Oh.
At least tatlo lang, Boss D.
<laughs> 75 lang, Boss D.
Lang, ha?
Oo. Kay Kiray, 40. Papakita natin ba akala nila? 10, 17.
Hits niya, no, Boss D?
Hits niya.
Ba?
Ba't tres yung tinapon?
Tapon ko na.
Wala nang sapaw.
Karen Librilla Plana, shoutout from Tarlac. Tahimik lang po kami ngayon, hindi kami malungkot.
Malungkot. Uy, salamat.
Tinapon ko na para hindi na masapo.
Wala eh. Wala pang pambahay. Talagang ganyan.
Pinatos eh.
Isa masunog eh.
<laughs> Oh, 4 karay.
Ikaw na. Draw na.
Sabi ko na eh,
Eh, draw na.
Susunog si Kiray. Ana, 15.
Fight! Sa'yo hits eh.
Ay, 20.
Takot ka ba, Boss D?
Ayoko, 20 pa eh.
<laughs> Tama yan, Jendy May Lopez. True yan. Kahit hindi ka kumain, maganda ka.
Eh, magkano?
30.
30?
Oo, gumaganda si Kiray ah.
Oo, ako, oo. Yung cards ko, di ko lang alam.
Wow, gusto-gusto talaga nilang kahit mahirap kami, maganda. BSB si Kiray, dalagang-dalagang Pilipina yan.
Pangit ba? Pangit din.
Okay, Ray, paborito mo yun, di ba?
Pangit din.
Jack ng boss D. Magpapajack ka.
Diyos ko, sirain ko.
Shoutout sa kapatid ni Miss Jolie Pareño na si Janelle, silent viewer. Shoutout sa iyo, Miss Janelle. Bigyan pa kita, Kiray, oh. Paborito.
Gaganda ba to?
Zalin Fiel Galaza, shoutout from Talim Island.
Quatro.
Okay.
Ayoko na. Taganda. Bahay ko na.
Bahay ko. Wala. Ah, sandali.
Wala.
Hindi ko nataantayin din yung otso na.
Hindi niya pa kinuha.
Eh, ako na eh.
Sira yung puro ni Boss D.
Michael Agustin, shout out. Hoy, Miss Nelly Kira, single si Boss D, wag kayo. Mila Manalo, shoutout daw sa kanyang asawa na si Belen Manalo from Barcelona, Spain.
Kayo, ah.
Vic Javier, shoutout po sa inyo.
Alas.
Single na single to, Brad.
Katanda. Budang, ano yan?
Eh, Nabubunot yan eh.
Boss D, oh.
Wee! Ay!
Michael Agustin, shout out daw sa kanyang anak na si Micaela Marie Agustin.
Ang tanda
Thank you. Maganda daw ako. Charot, charot.
Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Wala na pala itong inaantay ko na to. Anak ng putak.
Hindi mo na sana.
Sapo na.
Alas.
Ang dami nuwebe yung nabunot oh.
Alas.
Wala na yan, di alas yan.
Tanda na.
Ito ng bara.
Hmm, Ay, dos, dos, sala na to.
Di mo lang binigay, oh. <laughs> Nasa pinakailalim. Ang mahal nito, Boss D, ah.
60-60 lang.
Wala, wala yan.
60. 70 pala. 30, 60, 70.
Bakit hindi ko kinuha yung jet?
BSB si Kiray. Dalagang-dalagang Pilipina yan.
Pangit ba? Pangit din.
Okay rin, paborito mo yun, di ba?
Pangit din.
Jack ng Boss D. Magpapajack ka.
Diyos ko, sirain ko.
Shoutout sa kapatid ni Miss Journey Pareño na si Janelle, silent viewer. Shoutout sa iyo, Miss Janelle. Bigyan pa kita Kiray, oh. Paborito.
Gaganda ba to?
Zalin Fiel Galaza, shoutout from Talim Island.
Quatro.
Ang queen.
Ayoko na. Taganda. Bahay ko na.
Bahay ko. Wala. Ah, sandali.
Wala.
Hindi ko nataantayin din yung otso na.
Hindi niya pa kinuha.
Eh, ako na eh.
Sira yung puro ni Boss D.
Michael Agustin, shout out. Hoy, Miss Nelly Kira, single si Boss D, wag kayo. Mila Manalo, shoutout daw sa kanyang asawa na si Belen Manalo from Barcelona, Spain.
Kayo ah.
Vic Javier, shoutout po sa inyo.
Alas.
Single na single to, Brad.
Tatanda. Budang, ano yan?
Eh, nabubunot yan eh.
Boss D, oh.
Wee! Ay! Ay,
Michael Agustin, shout out daw sa kanyang anak na si Micaela Marie Agustin. Thank you. Maganda daw ako. Charot, charot.
Ang ganda, ang ganda yung ganda. Wala na pala itong inaantay ko na to.
Idindo mo na sana.
Sapo na.
Alas.
Ang dami nuwebe yung nabunot ko.
Alas.
Wala na yan, di alas yan.
Tanda na.
Ito ng baraha. Hindi mo lang binigay, oh.
Ay, dos, dos, dala na.
Nasa pinakailalim. Ang mahal nito, Boss D, ah.
60, 60 lang.
Wala, wala yan.
60. 70 pala. 30, 60, 70.
Buti pa hindi ko tinaw yung Diyos.